In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita, at pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako inyong makikita uli." Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad, "Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita, at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli?" Sabi pa niya, "Sapagkat ako'y paroroon sa Ama." Ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang? Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nila magtanong, kaya't sinabi niya, "Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon, ako iyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati. Ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y maging kagalakan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Pablo VI Papa. Kaunting panahon na lamang at hindi ninyo ako makikita, ngunit ang inyong kalungkutan ay maging kagalakan. Ang mga salitang ito ng Panginoong Hesus ay nagpapakita ng kanyang pag-unawa sa pagkalito, pangungulila at paghihirap ng kanyang mga alagad. Ngunit kasabay nito ay ipinangako niya na ang lungkot nila ay mapapalitan ng kagalakan. Sa panahon ng krisis, sakit o kamatayan, tila hindi natin makikita ang presensya ng Diyos. Ngunit gaya ng sinabi niya, ako'y inyong makikita uli. Sa ating panahon, nararanasan natin ang maraming kaunting panahon ng pagkalito, paghihirap at kawalan ng pag-asa.
Ang pandaigdigang salot at epekto nito sa kalusugan, ekonomiya at pananampalataya. Ang pagkakahati sa lipunan at maging sa loob ng simbahan. Ang pagkaunti ng bokasyon at mga aktibong kasapi sa simbahan. Ang paglaganap ng sekularismo at panlalamig sa pananampalataya. Ngunit ang salita ng Diyos ay paalaala. Ang iyong kalungkutan ay magiging kagalakan. Ito ay paanyaya sa pananampalataya. Manalig kahit hindi nakikita, kumapit kahit hindi nauunawaan. Sa unang pagbasa sa Gawa, nakita natin si San Pablo na patuloy na nangangaral sa kabila ng pagtanggi sa tulong nina Aquila at Priscilla. Ipinagpatuloy niya ang misyon. Minsan, tila tayo na rin ay napapagod sa panindigan sa pananampalataya, lalo na kapag kaunti lamang ang tumutugon. Ngunit ang biyaya ng Diyos ay kumikilos kahit tila hindi natin napapansin. Ang paggunita kay San Pablo the Sixth bilang Papa, ginabayan niya ang simbahan sa gitna ng malaking pagbabago ng panahon. Isa siyang halimbawa ng pagiging tapat sa katotohanan at pagiging bukas sa Espiritu Santo sa panibagong hamon ng kasaysayan sa panahon ng pagbabago ngayon. AI disinformation, kahirapan, digmaan, tayo rin ay tinatawagan na manindigan sa katotohanan ng Ebanghelyo tulad niya. Manalangin tayo sa paghilom at para sa mga yumao. Aming Amang mapagmahal, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Inang Maria, kami ay nagpapakumbaba at humihingi ng kagalingan para sa aming mahal na mga pastol, Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares.
Pagpalain mo sila ng lakas ng katawan, kagalingan ng kaluluwa, at pag-asa ng espiritu. Gayon din, hinihiling namin ang paggaling ng lahat ng mga karamdaman. Si Manuel Senior nasa ICU ngayon. Sa aming pamilya, kaibigan, at mga nanonood at nakikinig sa salita ng Diyos. Pagalingin mo kami, hindi lamang sa katawan, kundi higit sa lahat sa aming espiritual na pagkabulag at panlalamig. Sa pamamagitan ng intersesyon ni Maria, Ina ng Kagalingan, aming inalay ang panalangin para sa mga yumaong aming minamahal, lalo na ang aking mga panalangin, si Pope Francis, at lahat ng kaluluwang nangangailangan na iyong kawa. Naway matagpuan nila ang walang hanggang liwanag sa iyong piling. Amen. Paano tayo tutugon sa harap ng mga hamon ng panahon? Paano tayo tumutugon bilang mga Romano Katoliko? Tayo ba'y aktibo sa pagbabahagi ng salita at sa pagdarasal? Nakikiisa ba tayo sa mga gawaing simbahan o dumidepensa sa pananampalataya, online o offline? Tinatrabaho ba natin ang ating mga pagkukulang sa pagsisisi, pakikipagkasundo at pag-amin ng kasalanan sa kumpisal? Panahon na upang baguhin ang ating mga pagkakamali. Muling buhayin ang ating pakikibahagi sa misa at mga sakramento. Palalimin ang kaalaman sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagbasa at dasal. Maging mabuting halimbawa sa pamilya, trabaho at komunidad. Suportahan ang ating mga pari at obispo sa kanilang misyon. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan sa Gawa, Evangelii Nuntiandi ni San Pablo VI, Catechism of the Catholic Church, 1324 to 1327, tungkol sa Eukaristiya bilang sentro ng buhay ng simbahan.
Youth Catechism tungkol sa simbahan at misyon. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!